Paano kung ang legal wife at ang iba pang karelasyon ni Mister magkapitbahay? Ang resulta, bangayan at patutsadahan. Samantala, pambubuli umano ng isang lalaki sa kanyang kapitbahay, nauwi sa pisikalan.
Tingnan nyo, ayan, ayan, susugod pa. Sumusugod po siya.
Sa barangay, hindi kayo naghaharap.
Sumusugod po.
Binasag ang salamin ng bintana.
Sige. Palbasin mo!
Kinalampag ang pintuan.
Uy, huwag ka dito mag-iba!
Ganito nauwi ang bangay ng dalawang magkapitbahay sa Bulacan.
Talagang galit na talagang pinairal ko sa kanila eh. Dapat pag-usapan, huwag akong murahin. Dahil doon ako nagagalit.
May video ka! Talaga! Ikaw yon! Ka dyan, tas mamauyan mo lahat lagi yung tropa ko.
Pag iinom tas lasing, ganun ang gagawin niya, sisirain niya yung bahay. Anong kasalanan ng bahay ko? Eh paano kung isa sa mga anak ko na saktan niya dahil lang sa init ng ulo niya?
Ay kay Sunny, binastos umano siya ng mga anak ni Josephine Asejo.
Tingnan nyo, ayan, ayan, susugod pa.
Kaya naman hindi siya nakapagpigil.
Namalengke kasi ako. Tapos yung mga bisita nito, pinagtripan ako sa labasan. Tinatanong ko lang dahil bumili dyan sa tindahan. Sabay, takbo. Dapat kung wala siyang kasalanan, di kinausap niya ako. Tapos doon ako nagalit. Kaya yun ang nangyari, napalo ko yung bintana.
Sige. Palbasin mo!
Aminado si Sunny na nakainom siya ng mga oras na yon. Sagot naman ni Josephine, dapat ay sinumbong na lamang ni Sunny sa barangay ang kanyang anak kung totoong pinagtripan at binastos siya ng mga ito. Dagdag pa ni Josephine, madalas umanong magalit si Sunny kapag may bisita sila sa bahay.
Tuwing may bisita yung anak ko, ang sinasabi niya, pag tinignan sila, masama na daw kasi tinitignan sila ng masama. Pero walang intensyon na masama yun kasi bisita lang namin yun eh.
Buwelta naman ni Sunny, sobrang ingay umano sa tuwing may bisita ang mga anak ni Josephine.
Eh kung hindi nila pinapapunta yun dito, mga bisita nila, di wala sanang problema. Eh madalas pumunta dyan, naglalasingan sila lagi.
Matapos ang insidente, nag-usap sa barangay ang magkapitbahay na si Josephine at Sunny. Nangakong hindi na mauulit ang nangyari. Pinagwari ni Sunny ang nabasag na bintana. Paalala ni Atty. Maria Cristina Yambot sa mga taong nambubuli o nangaaway ng kapitbahay, pwede kayong makasuhan.
Seryoso ang mga ganyang krimen o ang pagbubuli, panggugulo sa kapitbahay, pananakot, pagsasabi ng mga masasamang bagay na nakakasira ng reputasyon ng iba. Sa ilalim ng batas, maaari kang makulong kung mapatunayan na nagawa mo nga ang mga bagay na ito sa pagitan ng 4 months. Sa minimum, aabot yan sa 6 years.
Siyempre, lalong-lalo na in an urban setting na maliliit lang yung bahay, magkakadikit. Una muna, nagkakarinigan.
Pero paano ang legal wife at isa pang karelasyon ni Mister magkapit-bahay? Tiyak na rambol mga igan! Ito ang nasaksiyan at nakuhanan ni Russell Batarina. Kwento ni Russell, nagkaharap ang legal wife at ang isa pang karelasyon ng kanyang mister.
Simula po ng umaga, nag-iinuman po sila kasama po mga barkada. And then, na parang paglabas po ng either ng tropa niya o siya, nakita niya yung legal na asawa. Yun na po, parang nagwawala-wala na, na gusto niyang palabasin, gusto niyang makapagsabunutan o ano. Eh, sa side naman po ng legal wife, ayaw po niyang lumabas kasi nananahimik na po sila ng asawa niya. And
Si Ara, hindi niya tunay na pangalan, umaming karelasyon ng lalaking kapitbahay. Giit niya, hindi umano siya ang nagsimula ng gulo.
Lagi kami nagbabangayan, eh hindi ko siya pinapatulan. Eh, syempre, hindi naman po ako original, kaya hinahayaan ko na lang siya. Syempre, siya po yung original na asawa. Kaya hinahayaan ko na lang po. Kaya napuno po ako, kaya uminom po ako ng alak. Kaya nung nalasing po ako, sinugod ko po siya. Yun yung nangyari. Tapos hindi namin alam na video pala niya.
Aminado si Ara na hindi madali maging kapitbahay ang legal na asawa ng kanyang kinakasama. 5 buwan lang umano ang naging relasyon ni Ara sa asawa ng kanilang kapitbahay. Pero nagbunga ito ng isang supling na 2 taong gulang na ngayon. Pinuntahan namin ang bahay ng mag-asawa pero wala sila rito. Bihira na raw silang umuwi dahil sa kanilang negosyo na peryahan na umiikot sa iba't ibang lugar.
Ay, wala po. Saan po kaya sila?
Kasong concubinage ang pwedeng isampa ni Mrs. sa kanyang mister at sa kinasama nito. Pero hindi raw ito madaling patunayan sa korte.
So bukod sa pagkakaroon ng anak, kailangan pa magpakita si legal wife ng karagdagang ebidensya na nagpapatunay na nagsasama talaga sa isang skandalosong sirkumstansya ang kanyang mister at ang kalaguyo nito.
Sa kaso ni Ara, hindi nagsampa ng kaso ang legal na asawa. Mahirap manirahan ng payapa sa isang komunidad na may kaaway. Idaan sa mahinahong pag-uusap ang mga bagay na hindi mapagkasunduan. Kahit umabot pa ito sa barangay o hukuman. Huwag ilagay sa sariling kamay ang batas para hindi ito mauwi sa dahas.
Sumusugod po! Oh, binabato yung gate namin!